Kabanata eleven. Ina, magsi-C R A. Este, pupunta lang po ako sa kubeta. Ah, palikuran ko pala. Bulong ko kay ina. Shucks, ang konyo naman ng kubeta. O sige, magpasama ka kay Teresita. Bilin ni ina. Nandito kami ngayon sa simbahan at nasa kalagitnaan na kami ng misa. Pero di ko na mapigilan, naiihi na ako, gosh. Sinamahan naman ako ni Teresita sa C R ng simbahan. Well, buti na lang may C R dito. Paglabas namin, biglang humarang sa dinadaanan namin ang cute na bunsong kapatid nila Juanito, si Angelito. Naka-crossed arms siya at nakatingin ng masama sa akin. Teka, wala naman akong naaalala na may ginawa akong masama sa kanya. Nagbow kami sa kanya ni Teresita pero hinarangan pa din niya kami. Maaari ba kitang makausap, binibini? Tugon ni Angelito. Gusto ko matawa. Ang cute-cute niya. Ang ganda talaga ng lahi ng mga Alfonso. Parang nasa twelve years old pa lang siya at ang mature na niya magsalita. Kamukha niya yung bata sa Nathaniel na pinabinatang version. Oo naman, sagot ko. Heist, di ako makapagpigil. Ang sarap kurutin ng pisngi niya. Sumunod po kayo sa akin, binibini. Tugon niya pa. Haha, nakakatawa talaga. Nagpaiwan naman si Teresita sa tapat ng C R at sumunod ako kay Angelito na papunta sa park na katabi ng simbahan. Pagdating namin doon, napailing-iling siya. Ang cute niya talaga. Kapisngi niya si Emily. Ang sarap pisilin ng matatabang pisngi na yun. May nais lang akong itanong, sabi pa ni Angelito, habang naka-crossed arms pa din siya. Ang cute, mukha siyang penguin. Nahahalata niya natatawa ako sa kanya kaya mas lalong kumunot ang noo niya. Hindi magtatagal ay magiging bahagi ka na rin ng pamilya namin. Iyan ay kung matutuloy pa ang kasal niyo, sabi pa niya. Tapos tinuro niya si Juanito gamit yung nguso niya. Nasa loob ng simbahan si Juanito at, at katabi niya si Don Mariano at Doña Juanita. Shucks! Oo nga pala, whole family talaga sila kung lumakad. Kaya kapag nakita ko na ang isa sa mga Alfonso, more chance of seeing Juanito rin. O M G. Huwag kang matakot, alam ko na ang lahat. Pinagtapat na sa akin ni Kuya Juanito noong gabing naabutan kita sa kwarto niya. Sabi pa ni Angelito, shucks, baka may makarinig sa amin. Ang lakas pa man din ng boses niya. Teka, Azar, bakit sinabi ni Juanito? Ah, ang daya. Ako nga hindi ko sinasabi kay Maria at Josefina ang plano namin. Ay, binibini, narinig ko sabi ni Angelito. Grabe, di ako makapaniwala na kinakaya lang ako ng batang to. Nako, kung pwede lang hahamunin ko siya ng suntukan ha. Mahirap pakiusapan ng aming ama at baka magalit si Don Alejandro, kaya sana huwag niyo nang ituloy ang plano niyo. Dagdag pa niya. Biglang nagbago yung ekspresyon ng mukha niya, parang lumungkot siya bigla. Ang talino ng batang to, naalala ko nung twelve years old ako, wala akong inatupag, kundi ulit-ulitin yung high school musical. <laughs> Ayokong Ayoko masaktan ng kuya ko. Alam mo hindi niya rin gusto ang magpakasal, lalo na sa'yo, pero mas mahirapan ang lahat kapag hindi natuloy ito, sabi pa ni Angelito. What the? Anong sabi niya? Ayaw sa akin ng kuya niya? Aba! Sinabi niya talaga na ayaw niya sa akin? Tanong ko. I do my best to keep my temper. Gosh, lagot talaga sa akin ang Juanito mo. Babalatan ko siya ng buhay. Rawr. Hindi naman niya sinabi pero alam kong si Binibining Helena na mabait at mahinhin ang gusto niya dati pa. Sabi pa niya. Nakasimangot siya ngayon. Feel ko nagigilty siya na sinasabi niya sa akin ang tungkol sa kuya niya. Umupo naman ako sa tabi niya. Sa katunayan nga, kung hindi kayo nahuli ni Ama at ni Don Alejandro na magkasama sa burol ng puno ng mangga, balak niyang hingin ang kamay ni Helena kay Kapitan Flores. Dagdag pa ni Angelito. Ouch! Parang biglang kumurot yung puso ko. Feel ko tuloy kontrabida ako sa love story nila. Nagigilty tuloy ako. Huwag kang mag-alala, hindi ko rin naman gusto ang kasalan na to, no? Pero sabi nga nila, kung gusto, palaging merong paraan. Sabi ko pa, tinapik ko ang ulo ni Angelito. Akala ko kakainin niya yung kamay ko pero ngumiti lang siya. Hmm, mukhang bati na kami ah. Mahal mo talaga ang kuya mo, no? Tingnan mo, naiiyak ka para sa kanya. Pang-asar ko pa sa kanya. Agad naman niyang pinigilan ang luha niya. Hindi ako umiiyak, napuwing lang ako, palusot pa niya. Bigla naman akong natawa. Heist, ewan ko ba? Mula nang mapunta ako sa panahong to, parang ang dali ko na mapatawa. Hindi ko naman napigilan ang sarili ko na pisilin yung mataba niyang pisngi. Alam mo, kung nandito lang si Emily, siguradong mapapagkamalan kayong kambal dahil parehong mataba ang pisngi niyo, sabi ko habang pinipisil ko pa din yung pisngi ng batang to. Di naman siya nakapalag kasi baka matapyas yung pisngi niya. Emily, siya ba yung kasama mo nung tumakas kayo papunta sa bahay namin? Tanong ni Angelito. At dahil yung bigla kong nabitawan yung pisngi niya, oh my God, shucks! Nakalimutan kong hindi pa pala siya nag-i-exist sa panahong to. Oh no! Ha? Ah, eh, si Teresita yon, sagot ko. Well, matalino pa man din ang batang to. Baka, baka tadtarin niya din ako ng tanong kagaya ng kuya niya. Oh, Teresita? Kaninong pamilya siya nabibilang? Tanong ni Angelito. Hmm, bakit parang biglang kumislap yung mga mata niya nung banggitin niya ang pangalan ni Teresita? Hey, I smell something fishy. Tagapagsilbi namin siya, sagot ko. Bigla namang nawala yung kislap sa mata ni Angelito at sumimangot ulit siya. Magsasalita pa sana ako kaso biglang dumating si Teresita at hinihingal siya. Binibini, masyado na po tayong matagal. Baka mag-alala si Doña Soledad, sabi ni Teresita. Nanlaki naman yung mga mata ni Angelito at bigla siyang nataranta dahil nabitawan niya yung sombrero niya.
Magandang umaga. Hindi na natapos ni Angelito yung sasabihin niya kasi biglang umiksina na si Juanito. Binibining Carmelita! Sigaw niya. At dahil doon napalingon kaming lahat sa kanya. Naku naman, wrong timing naman siya oh. Dumadamog yung kapatid niya tapos bigla siyang e-eksena. Ay, hinahanap kita kanina. Buti na lang sinabi sa akin ni Sonia. Pinuntahan ka ng aking kapatid. Sabi pa niya habang todo ngiti. Gunitin ko kaya yung mukha niya dyan eh. Gosh. Angelito, maaari niyo ba kaming iwan ni Binibining Carmelita kahit sandali? Paalam pa ni Juanito. Tumango naman si Angelito at Teresita bago sila umalis. Pero nagulat ako kasi biglang tumakbo sa kaba si Angelito nung tumingin si Teresita sa kanya. Aba, nangangamoy binata na ah. Hindi ko namalayan sa sarili ko na nakangiti pala ako habang pinagmamasdan kong tumatakbo sa kaba pabalik si Angelito. Gosh, torpy spotted! Mana sa kuya. Nakakatuwang isipin na agad kayong nagkasundo ng aking kapatid, narinig kong sabi ni Juanito. At nakangiti pa din siya ng todo ngayon. Shucks! Nakalimutan kong nasa tapat ko pala siya ngayon. Ah, tumango na lang ako. Wala naman ako masabi eh. Hinanap din kita kagabi sa kaarawan ni Helena pero sabi ni Sonia ay umuwi na raw kayo dahil masama ang iyong pakiramdam. Sabi pa niya, ah, oo nga pala. Pagka-uwi namin nila Maria at Josefina kagabi sa bahay, nakatulog na ako agad. Siguro dahil na lang sa pagod at, hays, ewan. Hindi ko nga alam eh. Bigla na lang sumakit yung ulo ko, palusot ko. Ano bang pake niya? Mula nga nung bumaba si Helena, nakalimutan niya na nag-i-exist din ako sa party kagabi eh. Akala ko masakit ang tiyan mo, sabi ni Doña Soledad. Nagtataka niyang tanong, oh my gosh, sinabi ko ba talaga yun? Teka, hindi ko maalala yung dinahilan ko kay ina. Oh, ah, oo, masakit din tiyan ko. Hindi ata ako natunawan kagabi at bigla din ako nahilo kaya umuwi na kami. Palusot ko pa. Ay, bakit ganun? Magaling naman ako magsinungaling dati lalo na nung tumatakas pa ako sa gabi para gumala lang. Never naman ako nahuli ni Daddy. Ay, ganun ba? Masama pa rin ba ang pakiramdam mo ngayon? Tanong niya. Hahawakan niya sana yung noo ko pero bigla akong napaatras. Nagulat naman siya sa ginawa ko. Shucks! Ah, um, ah, madami kasing tao dito. Alam mo naman na baka kung anong isipin nila at saka baka mahuli ulit tayo ni Ama. Palusot ko na lang ulit. Napatango naman si Juanito. Well, buti na lang bumabalik ang aking lying skills. Basta wag mong pababayaan ang sarili mo. Kumain ka ng mabuti at matulog ka ng maaga. Subukan mo ding mag-ehersisyo paminsan-minsan at mas makakabuti rin kung madalas kang lumabas-labas para masinagan ka ng araw. Bilin pa niya. Tatay ko ba siya o doktor? Ah, oo nga pala. Nag-aaral pala siya ng medisina. Opo, masusunod po, Dok. Sabi ko na lang sabay bow. Bigla naman siyang napangiti at ayun, nahawa din ako sa ngiti niya.
Oo nga pala, pumayag si Helena na lumabas kami mamayang tanghali. Gusto mo sumama? Nakangiti niyang tanong. Napataas naman yung kilay ko. Gusto ba akong gawing third wheel or chaperone ng lalaking to? Aba matindi. Eh, hindi na, marami pa akong gagawin sa bahay. Palusot ko na lang. Na-imagine ko tuloy yung gagawin ko sa bahay mamaya pag-uwi namin. Nakatenga lang ako buong araw sa kwarto at nakahiga sa kama habang nakatulala sa kisame. Grabe, ang productive talaga ng buhay ko. Sayang naman, pupunta pa man din kami sa lupain ng Rosas sa kabilang bayan, sabi pa niya. Hmm, iniinggit niya ba ako? Na pupunta sila sa garden na puno ng mga roses? No way, hindi ako mahilig sa bulaklak. Baka antukin lang ako doon. Mas okay pa sana kung sa beach sila pupunta eh. G ko. Magugustuhan ni Helena yan. Sige, good luck sa inyo. Paalam ko sa kanya. Pero bigla akong napatigil. Oh my gosh! What did I say? Mukhang huli na para bawiin ko yung sinabi ko kasi halatang nagtataka na yung mukha ni Juanito. Anong sinabi mo? Good luck? Nagtataka niyang tanong. Sa panahong to, certified alien talaga ako. Heist. Ah, ginagawa namin yun nila Maria at Josefina kapag gusto namin sabihin sa isang tao na kaya mo yan, palusot ko, tapos tinaas ko ang palad ko para mag-high five sa kanya. Ginaya naman niya ako at nag-appear kami. Good luck! Feeling ko talaga ang talino ko sa panahong to.